Hi guys, good morning. Magluluto tayo ng ating lunch for today is pakbet. Ayan ang ating mga sahog. So, igisa natin yung ating bawang. Lagay natin ating sibuyas, kamatis, lagyan natin ng alamang. Lagay natin yung ating kalabasa. Takpan natin. Lagay natin yung okra, sitaw, talong, ampalaya. Haluin muna natin bago natin takpan. Wow! Konting tubig lang lagay natin. Paminta. Wow! Feeling ko ang sarap nito. Matagal na kasi ako hindi nakakaluto nito eh. Takpan ulit natin. Kumukulo na. Lagay natin yung ating kangkong. Takpan natin. Wow! Wow! Ang sarap ng aking pakbet. Luto na siya, guys. Ayan. Sarap!